Ay, magandang araw sa inyong lahat. Uh, welcome sa ating bagong uh, discussion dito sa aking channel tungkol ito sa sa lupa, no? Kasi sasagutin natin ang uh, question ng isang subscriber natin tungkol sa lupang minana nila magkakapatid sa kanilang uh, mga magulang na namayapa na. Yun nga lang, yung panganay nilang kapatid, nagtatanim-tanim doon, uh, palay, niyog, ganyan. Tapos, uh, sobra na sa sukat ng uh, lupa na para sa kanya, no? Yung uh, siguro pinagtaniman niya or tinataniman niya, and then napatituluhan na, or sabi niya itong uh, subscriber natin may papel na raw. So, ang tanong niya kung tama ba yung ginagawa ng kapatid nilang panganay. Pangalawa, kung uh, uh, ano ba ang dapat gawin para hindi sila magkasamaan ng loob. Uh, yan ang yung i-discuss natin, ano. So, kung pag-uusapan natin yan, ang mga bagay sa batas na i-cover dyan, yung uh, succession, ano? Ibig sabihin, yung karapatan ng tao sa mga mamanahin niyang property sa kanyang mga magulang, Uh, tsaka yung uh, tungkol sa mga sa batas sa pagtatanim doon sa lupa na probably hindi mo naman na uh, pagmamayari o wala ka ng karapatan, ano. Yan ang i-cover natin. So bago tayo mag-proceed, uh, shout out muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay. Post natin dito. Uh, so yung ating uh, YouTube uh, channel, no? Subscribers, yung mga long time, tsaka yung mga followers natin dyan sa Facebook, uh, A T T Y Elvin. Oy, magandang araw sa inyong lahat. And um, long weekend tayo, kaya marami-rami tayong video siguro na magagawa. And most likely magla-live tayo uh, this week. Uh, uh, hopefully magka-time tayo kasi marami akong lilinisin dun sa <clears throat> magtatagaytay ako, marami akong lilinisin doon eh. Uh, may mga ayusin kasi alam mo naman pagka hindi mo napuntahan, marami ng ano, dumi. Um, yun, um, <clears throat> bale, succession and uh, property law ang pag-uusapan natin. And uh, before we proceed with the discussion, panoorin niyo muna ang ating YouTube rules nandito.
Okay, balik tayo sa ating uh, discussion. Bale, ang sabi ng ating, aray ko, ang sabi ng ating uh, subscriber, Attorney, talong, tanong ko lang po tungkol sa naiwang lupa ng aming mga magulang. Tama po ba ang ginawa ng aming panganay na kapatid? Na lahat ng lupa na kanyang nataniman, na katulad ng niyog o mga palayan na kanya nagawa ng papel, siya na po ang may-ari kahit na sobra sa sukat kung paghahati-hatian, hatiin namin magkakapatid. Ano po ang dapat namin gawin para po hindi kayo magkasamaan ng loob? Lalo na sa panganay namin kapatid kasi siya lang ang nakatira doon sa lugar namin. Pero nagpaplano ako magsasaka pero humahadlang ang hipag ko. Bale, sa ako. Well, ganito kasi, you know, ah, ang ang lupa natin dito sa ang karapatan natin sa lupa, ganito kasi ang sistema niyan, ano, gawin natin parang mula doon sa pinaka-comprehensive na pag-intindi. 'Di ba? Uh, dati uh, meron tayong uh, tinatawag na parang <clears throat> royal decree, no, yung uh, ginagawa niya na panahon ng uh, Spanish time, no, yung Spanish time na parang lahat ng pag-aari ng lupa dito belong to the king, no. Um, Regalian doctrine yata ang tawag diyan, ano, na parang lahat ng, ng lupain ang, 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 ang nagmamay-ari niya yung hari. And then uh, later on na ina-allow na yung mga uh, private individuals, yung hindi kasali, kasali doon sa pamilya ng hari, na mag uh, mag uh, mag-own na rin ng, ng property. So yung ganong konsepto ng ownership na na-transmit it yun into the the modern times, ano. That's why uh, meron tayo ngayon, kung titingnan mo ang mga lupain natin, merong pag-aari ng state, yung gobyerno, no, kasi siyempre wala, hindi na tayo, ang Pilipinas gaya niyan, hindi na yan uh, nagfa-follow ng uh, ng monarchy o yung mga uh, mga ano, mga tawag dito, yung sistema na merong hari, merong reyna. Wala na tayong ganon, ano, wala tayong monarchy. Um, Naging ano na tayo, uh, Republican uh, Republican na yung ating uh, sistema and uh, siyempre democratic tayo, no? And uh, with the, with with that system, ang uh, ang nangyari na, bale ang prinsipyo ng land ownership uh, halos hindi pa rin naman na naiiba, no? Gaya niyan, may mga lupa yung pagmamayari ng state, ng gobyerno, no? Pero mayroong mga lupain na pwede namang ariin ng mga private individuals, yung mga tinatawag na appropriable land, ano? So ito yung kadalasan ng mga agricultural land na pwedeng uh, aariin, ano, ng mga private individuals. So appropriable na yung mga ganon kasi may mga lupain na hindi nga pwede, gaya ng mga forested yan naman, mga timberland, hindi pwede yan, no? Kasi uh, yan ay uh, parang restricted ang mga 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 private individuals to own kasi hindi siya hindi siya alienable, ano? Ang pwede lang ariin yung mga alienable na lupa. So yun ang ginawa, no? So si kung titingnan mo, parang si si state pa rin ang may control ng ganyan, ano? Tapos nagbigay ng mga patakaran kung paano magkaroon ng uh, pag-aari yung mga private individuals. So at the end of the day, yung chunk chunk of land na yan ang nagko-control pa rin yung uh, sa government pa rin. Now with that principle, ang ang iniisip kasi ng mga ng ating uh, batas diyan na dapat itong mga yung lupa na uh, halimbawa pagmamayari ng mga private individuals, dapat ito linangin, ano, with the end view na maging productive ang paggamit nitong mga lupa. Ang uh, sistema lang na may mga tao kasi na parang because of greed, because of uh, yung kapabayaan, ano, uh, minsan ang ang ang, ang greed nagiging nag, nagiging, nagiging resulta ng kapabayaan, ano, kasi ayaw niyang ipamigay, ayaw niyang ibig ibigay ang share ng uh, halimbawa kamag-anak, eh mas minabuti pa niyang mabulok ang or hindi magiging magiging underutilized yung lupa, parang ganyan. So neglect, no? So hindi nagagamit ang ang use ng lupa kasi alam naman natin na ang lupa napaka Uh, ano niya, napaka-productive niyan kung marunong ka lang talagang uh, maglinang, no? So magtatanim ka, mag marami kang pwedeng gawin, ano? So yun ang gusto ng government natin. That's why kung naririnig ninyo, merong mga tinatawag na idle land tax, no? May mga local government na pinapatawan ng buwis ang mga lupa na hindi ini-improve, hindi ginagamit, no? So it only tells you na ang position ng state, kung ikaw ay private individual at ikaw ay merong lupa, uh, you are supposed to enrich, no, yung lupain na yan para mapakinabangan ng uh, ng government, ano? Kasi kung halimbawa sinaka mo yung lupa, di maging productive, may production ka, you can sell to the market, you can provide food, no, to the population. Parang ganun ang sistema niya. So the more productive the land is, the more that we comply with the purpose of uh, land ownership uh, na ginrant, no, sa mga private individuals. Having that in mind, ang state natin, kung titingnan mo, parang meron siyang nasa isip na continuity of the the land uh, land use, no, and yung efficiency, no. So ang ibig sabihin, ang lupa dapat hindi in, ang pag uh, ang lupa dapat hindi ito hihinto yung uh, yung duty, obligation to harness yung potential, no, to enrich yung ganyan, to to use, utilize sa pagkamatay ng original na may-ari. So kung si A halimbawa uh, nagkaroon ng ownership ng lupa, hindi pwedeng nung namatay na si A, eh, wala namang wala nang ibang pwedeng gumamit ng lupa, wala nang ibang pwedeng magsaka, wala nang pwedeng magtanim. Hindi ganoon ang intensyon ng batas natin. So that's why meron tayong tinatawag na succession, no? Yung succession, ito yung namatay si A, may mga anak siya na pwedeng magmana doon sa karapatan niya na mag-ari at magsaka nung uh, lupain na sinasaka niya or uh, under sa pangalan niya nung siya ay nabubuhay pa. So yan ang purpose ng succession, yung pagmamana. Ang pagmamana ng mga ari-arian, especially yung lupa, hindi yan yung tipong concept na abstract. Yan ay may dahilan. Ha? May dahilan yan kasi para mapagpatuloy ang paggamit, productive use of land, dahil yun ang gusto ng ating gobyerno na sinabi natin, magsimula pa sa mga lumang prinsipyo. <coughs> No? So, making the most uh, uh, efficient use of the resources, especially yung land na yan. So, merong pag, pag ano, merong succession. So, doon ang gagaling. So, itong ating subscriber, kino-connect natin to kasi para maintindihan natin bakit may nagmamana. So, siyempre, sa pagmamana ng lupa, uh, hindi naman yan tipong uh, kung ano lang yung gusto nating sistema, no? Kung ano lang yung gusto nating uh, sukat, yun ang masusunod. Hindi, may batas tayo tungkol dyan. Kaya sa succession, uh, meron yung sup, mayroon yung parte, no? May partihan ng lupa yan. So halimbawa, si A tsaka si B mag-asawa, no? Ngayon, nung namatay na si A, syempre ang lupa, kung yan ay conjugal, hahatiin yan in theory sa dalawa. Yung kalahati, uh, lalabas na pag-aari ni B na surviving pa or buhay pa. Yung kay A na namatay na, hahatiin ngayon ni B at saka yung dalawa niyang anak. Halimbawa lang, dalawang anak sila, no? Ayun, hahatiin nila yon. So mag one third, one third, parang ganyan ang sistema, no? Maliban pa dun sa kalahati ni A. So ganun-ganun ang sistema niyan. So ibig sabihin, ang perspektibo ng batas dito may magpapatuloy sa paglilinang ng lupa. Hindi na hindi na hinto ang paglilinang ng lupa dahil lang namatay yung original na may-ari niyan, ano? Halimbawa niyan si A. So ganun ang ano niyan. Kaya tayo nagmamana, pero hindi ibig sabihin na nagmamana ka, eh sagasaan mo na rin ang karapatan ng mga co-heirs mo, yung mga uh, ibang tagapagmana. So gaya nga nitong nangyari halimbawa sa question na to, no, yung anak, kapatid niyang uh, panganay, nagtanim na nagtanim doon sa lupa. So sabihin na natin lumagpas daw doon sa tamang uh, sukat dapat. Uh, kung hindi pa kasi kayo naman nag, eh, nag-settlement of estate, hindi mo pa malalaman kung ano talaga yung sukat niyan. Especially kung hindi naman kayo nagpa-survey, no? Ang gagawin nyo kasi dapat dyan, halimbawa, uh, namatay na si A, no? Nung namatay na si A, ang property ninyo uh, dapat na ano na yan, na nahati na, no? Nung nahati na yan, dapat pinasurvey na ninyo yan. Kasi kung halimbawa magtayo kayo magkakapatid, kanya-kanyang bahay kayo or kanya-kanyang uh, lote na kayo, then ipapasubdivide nyo yan, ano? Uh, sa ganyan, lalabas yan, magiging tatlong uh, hati na yan, yung para sa nanay, yung kay B na nag-survive, tapos yung sa, panga, sa isang kapatid, saka sa kanyang kapatid, dalawang anak yung sa example natin kanina. So, uh, tatlong hati ang lupa. Ngayon, dahil buo yan, nanggaling kay A, uh, magkakaroon ng subdivision para matituluhan. So, siyempre, hindi naman pwedeng basta mo lang ituturo, basta mo lang dodrawingan yan, basta mo lang lagyan ng bakod. Dapat dyan meron technical na pagsusukat, kaya meron tayong tinatawag na survey, no? Pinapa-survey mo yan kasi para malaman yung metes and bounds ng lupa, hindi yung kung ano lang yung trip mo, hindi pwedeng ganon.
Ngayon, nung, nung nalaman na pinasurvey na, di, pagka-approve na yung survey, dadalhin na yan sa kasi D E N R, no, para ma-issuehan ng bagong title. So, i-approve yan, tapos ika-cancel yung old title, tapos mag-i-issue ng bagong title doon sa bawat isa, no. Ganyan in theory, no. May mga ibang kasing uh, pamilya na ayaw nila ng ganong hassle na matagal pa, mahaba pa, dahil halimbawa nakatira na rin naman sila sa Maynila, tapos agricultural land yan. So gagawin nila, uh, mag-extrajudicial sila, tapos may, may, may kasama ng deed of absolute sale, no, para ibenta na nila sa ibang tao. Tapos hatiin na lang nila yung pera, pwedeng ganon. So in this case kasi, sa example natin, ang ginawa nila, uh, ang kapatid nilang panganay ay nagtanim na nagtanim doon, so lagpas, no? So hanggat hindi naman nagkaroon ng survey, hindi mo naman talaga na alam yan kung hanggang saan ang para sa kanya. So kung ganyang inchoate yung right ninyo, ibig sabihin ng karapatan nila dyan ay hindi pa naman talaga buo, no? Uh, hindi mo pa malalaman, hindi mo pa ma-determine kasi wala pa namang actual na sukat. So theoretical pa lang. So kung ganyang uh, tatlo silang magmamana halimbawa, di one-third lang yung right niya. But it does not say kung hanggang saan ang sukat ng one-third niya. In theory lang na may one-third siya. Ha? So hindi mo alam yon. So ngayon, kung sinasabi nitong ating subscriber na lagpas-lagpas na raw, parang ang ibig niya sabihin dito na lagpas na do, lagpas na sa one-third ng lupa ang kanyang tinataniman. Halimbawa, almost kalahati na, then you can say na lagpas na nga doon sa kanyang share na one-third. Pero you cannot say na lagpas na kasi mula doon sa may may puno ng mangga hanggang doon sa may puno ng, ng bayabas, eh, lumagpas na siya doon. Hanggat hindi ninyo talaga yun na-settle, hindi mo alam kung, hang, kung hanggang saan ang boundary line ng lupa na para sa kanya. Okay? Meron namang karapatan kayo dyan dahil hanggat hindi nyo na, na, na-settle yan, co-owners kayo ng mga ng property na yan. No? So, halimbawa, kung meron naman kayong agreement, so dapat sinusunod ng kapatid ninyo yung agreement. Now, ang tanong, kung tama ba yung uh, so dito, tama po ba ang ginagawa ng panganay na kapatid ng, ng lupa na kanyang tinataniman ay pinapatituluhan niya at nagiging kanya na? Ah, mali, mali iyan. Kasi unang-una, paano mo napatituluhan yung lupa na hindi nyo pa nasisettle? Ah, ibig sabihin, nag-settlement of estate kayo na walang participation ng isang kapatid o kaya naman judicial, no, na hindi ka isinama doon sa asunto, no, nawalan ka ng karapatan sa due process. Hindi tama yan. Uh, ngayon, kung napatituluhan niya na hindi dumaan sa extrajudicial settlement of estate or judicial settlement of estate, so malamang may nangyaring kalokohan dyan sa paglilipat ng papel. Kasi kapag ang lupa, minana yan sa mga kamag-anak na namatay o sa tatay, nanay na namatay na, ang way lang na matransfer yan sa mga tagapagmana, sa successor niya, sa kanyang heirs, ay ang extrajudicial settlement of estate kung wala namang kaso, at kung magkasuhan kayo, di sa judicial settlement of estate, may kaso talaga. So in either case, dapat na notify ka. Ngayon, itong question niya, parang hindi siya na-notify, nagulat na lang sila na meron ng mga titulo na, na may titulo o may papel na na na-issue doon sa panganay daw nila na tanim ng tanim doon sa lupa, no? Uh, kung hindi ka notified at na-issue ng title yan, di mali yan, may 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 may, may peking uh, papeles na nangyayari diyan. Tingnan ninyo, no? And then <clears throat> syempre pag sinabi natin extrajudicial settlement of estate, magkakaroon kayo ng agreement kung saan ang sukat ng bawat isa dito, no? Uh, ngayon, kung ang tanong niya ditong isa pa na ano daw ang gagawin para hindi sila magkasamaan ng loob, yan ay hindi legal question kasi syempre sa batas, kung anong batas, susundin natin. Minsan maraming tao na kapag ipinilit mo kung anong nasa batas, mapipikon talaga. So, magkakasamaan talaga kayo ng loob. So, ang lawyer, hindi tayo nakikipag, uh, ano, no, nakikipag, tawag dito, bolahan sa mga tao pag tayo nakikipag-usap, no? Ang ginagawa natin, kung ano yung nasa batas, sinasabi lang natin. It is up to the person kung irerespetuhin niya kung ano yung nasa batas. So, hindi natin alam kung pag sinabi natin yung batas sa kanya, sasama ang loob niya. So, ikaw naman, why would you care kung sasama ang loob niya? Eh, kung ano yung nasa batas, yun naman ang sasabihin mo. 'Di ba? O kung ano yung tama. Kasi siyempre kung ano nasa batas, malamang yun ang tama, no? So, kung sasama ang loob niya, ano nang problema doon? Ngayon, kung, kung gusto mo yung approach hindi sasama ang loob niya pero hindi ayon sa batas, di, willing kang tumanggap ng resulta na hindi ayon sa batas at malamang dehado ka. Kasi siya yung nagtatanim dyan at siya yung nag, naglalagay na ng mga sukat na sarili niya at napatituluhan na nga sabi ninyo, no? So, hindi natin concern kung sasama ang loob o hindi. So, hindi ko alam kung anong approach para hindi sumama ang loob niya. Basta ang alam kong approach kung ano yung nasa batas, gaya ng mga ginagawa ko for the past uh, several years na nag-aabogado tayo, uh, kung ano nasa batas, yun na naman sinasabi natin. We don't care kung sasama ang loob ng kausap natin o hindi. Iyan nasa batas eh, anong gagawin natin? O, di ba? So, sinusunod lang natin kung ano nasa batas. Uh, kaya kung ako sa inyo dyan, mag-usap kayo and then ipa-settle na ninyo yung estate ng parents ninyo nang namatay para mas ma- ma- mahati ninyo yung property at malaman kung ano yung tama. Ngayon, kung ganyang medyo uh, resistant, kasi kung sinabi mo kasing extrajudicial settlement of estate, uupuan nyo yan, mag-uusap kayo, magsusukat kayo dyan, no? Kung medyo resistant, then ang gawin ninyo, magdedemandahan talaga yan. Idedemanda mo sila para sa partition ng property. O guys, medyo napahaba lang tong ano natin, uh, discussion natin kasi gusto nga natin ma maintindihan ninyo kung saan ba nanggagaling ang karapatan natin. No? Kinonek kasi natin dito sa kanyang question yung konsepto ng ownership ng lupa na galing nga sa Regalian Doctrine na ito dati pag-aari ng mga hari, panahon, panahon ng Spain, di ba? Wala nang, nawala na ngayong Spain, napalitan ng Torrens system ng registration. So ngayon ang ating lupa, T C T na, Transfer Certificate of Title, sa ilalim ng Torrens system, no? Inadapt natin yan. Wala na yung mga Spanish title, wala na yan. Noong nineteen seventy-six pa nag-expire ang karapatan ng mga tao na may merong hawak na uh, titulong Espanyol, ha? Wala na ka, wala na yan, hindi na nare-recognize sa atin yan. Kung hindi nyo na-register yan noong nineteen seventy-six, paso na yan. Okay, kasi T C T na ngayon, Torrens System of Registration na tayo. Yun ang sinusunod natin kung condominium man yan, C C T o Condominium Certificate of Title. So doon na guys umiikot ang ating sistema, ha? At saka tandaan natin lagi, ang succession nanggagaling yan sa punto na gusto ng government na ang mga lupa ay may nagpapatuloy sa paglilinang. Kaya may nagsasucceed. Hindi porke ikaw ay willing mag-succeed, ay ikaw ay successor, eh basta mo na lang sagasaan din ang karapatan ng ibang mga kasama mo, ibang mga kamag-anak mo na may karapatan dyan sa pag-succeed, no, o sa pagmana sa lupa na yan. So, respetuhin natin ang uh, karapatan ng bawat isa, at kung meron tayong uh, pag-alangan sa mga sukat, kumuha tayo ng uh, geodetic uh, engineer, no, na mag-survey ng lupa ng tama para sa atin. Kung medyo may gusot, huwag idaan sa dahas, ha? Uh, mabuti pa na magsampa na lang ng demanda. Mukhang hindi maganda ang dating, pero kaysa naman sa magtagaan, mag-anuhan, sa husgado na lang ninyo pag-uusapan kasi mas mabuting may third party na marunong, yung judge ang tumitingin kaysa sa ilagay natin ang batas sa ating mga kamay. So with that guys, I hope you learned something from this video. Pasensya na kayo at napahaba ito. Kailangan na talaga na i-connect yung mga discussion para magkaroon tayo ng full understanding. And again, if you have questions, don't hesitate to comment them in the comment box below. And if you find this uh, information uh, helpful, you may share this with your friends, your family members, your colleagues. So thank you very much for watching, and I hope to see you in my next video. God bless.